Ayan, third night ko na guys.
Tsaka yung wheel cleaner.
May surprise daw sila sa akin guys eh. Ewan ko dito.
Ang ganda ng wheel cleaner na bigay.
Ayan, kitang-kita ko na agad kung ano yung surprise nila guys. Ito.
Kaya tingnan mo yung
Grabe. <laughs> Daddy talagang, ala, ang dami oh.
Take a feel.
Ay, ayan, ayan.
Take a feel.
Surprise nila. Ang ganda. Thank you guys. May sticker pa talaga.
alam namin gusto mo, mami. Alam ko pangarap yun, mami.
Oo nga. Totoo. Thank you.
Ito ko dyan.
Thank you, Daddy.
Try ko dyan.
Ayan guys, bagay ba? <laughs> Daddy, bye-bye! Ang init, sobra guys. Ayan, duty na tayo ngayon ulit guys. So, ayan. Nakakatuwa, na-surprise nila ako. Good afternoon. Ayan, kamusta naman sa eye bags natin dyan? Say good afternoon. Ayan guys, gising na ako. 3 o'clock something ngayon. Hindi kami lumabas kanina guys. Pahinga lang kami for today. Wala tayong ganap this morning after duty.
Alam mo?
Ayan. So, yes.
Alam mo? May...
So, ayan guys. Nagpapaluto tong maliit na to ng pizza. For merienda.
Tapos, look oh.
What? May pagmamayabang siya. Si Daddy nando doon.
May Skittles ako.
Nagdi-dishwasher.
Ano? I run the plate, tapos put my water, tapos rainbow siya.
Ah, wow.
Yan, nakita ko sa YouTube eh.
Ah, wow. Gaya-gaya siya. So, ayun guys.
Yeah.
Prepare na natin siya ng merienda for today. Eto guys. Nabili namin to sa Walmart. And tingnan natin instructions. Ayan. I-oven na lang natin siya. For ano daw? Ilang minutes? So, ayan guys. 18 minutes. Ayan, let's go. So, ayan. Naka-preheat na guys. And, yes.
Alam mo, si Aya find something. Ano?
Ayan. Ayan, si Kuya Ace, bagong gupit yan. Nagpagupit sila ni Daddy nga pala guys, kanina habang tulog ako. Doon sila sa dati nilang pinapagupitan na yan. Bagong gupit yan, no? Daddy, oh. Ayan. Ayan, nakamura sila kasi $30, dalawa na sila. Dati sa Walmart, kung maaalala nyo guys, 40 plus yun, isa lang siya. Tapos, nagtip lang sila ng ano, no, Dad, 10. So, 40 silang dalawa, guys. So, sulit. Ayan, tignan niyo yung mga haircut ng boys natin. <laughs> Naubos na yung buhok ni Daddy.
Naubos na yung buhok ko.
Ang kalat namin guys. Ang daming water. Ayan, nag-stock lang kami para pagkalalabas-labas, tsaka pang duty yan guys. Ayan, madami. Si Daddy, papasok later.
Ay, nako.
Ginagawa niya yung pending niya na <laughs> magtupi. <laughs> Hindi nag-iiwan ng pending. Yes.
Siyempre, malinis tayo para wala kang gawin mamaya.
Natalia. <laughs> Talaga ba?
Ito ano?
Ano naman.
Gwapo ah!
Hindi ako.
Guys, sobrang na-happy ako sa nakita ko guys. Ito, binili ni Daddy oh.
Pero board ka na.
Sa Temu daw niya nabili. $1 something daw yan guys.
Dalawa na yan.
Oh, dalawa na. Ang galing. Good deal yan ha. Natuwa ako sa ginawa mo ha. Ayan, para hindi ano. Kasi usually dito namin nilalagay oh, ang dumi. So parang na-organize niya kahit papaano. Ayan siya guys. Sobrang nakaka-happy no. Lala, na-share ko lang guys. Ang cute. Ayan, isarado ko lang yung makalat naming laundry guys.
Oh, baliktad na.
Laundry room. Ayan, so na-happy lang ako dun sa nakita ko guys.
Maganda na kasi ng ano.
So habang naghihintay tayo ng pizza, yeah, kwentuhan lang muna tayo saglit guys. Ayan, so ayan guys. Kwentuhan na lang tayo. Ayan, galing akong 3 days duty. Kala mo siya yung 3 days. Humihinga ka ata ng malalim.
Ay, naku, naalala ko lang yung word na duty.
<laughs> Duty siya later.
Kinakalimutan ko na nga lang eh.
<laughs> Ayan guys, so 3 days duty ako. Okay naman kasi bumalik na yung ano, yung ka-fourth nurse ko guys. So ang saya lang kasi yung hawak ko from nag 30 something ako noon. Ngayon, 18 na lang. 18 ako nung tatlong araw ko.
Wow, sarap.
Ang sarap niya guys.
Sa akin, same pa rin.
Siya kasi talaga 27 siya. Kasi tatlo lang sila talaga sa gabi. So, ayun guys. Okay yung duty ko. Ayan, salamat. At okay yung duty. Ang ano lang, ang highlight lang talaga ng daddy is yung ano eh. Ano, na-fallan ako. Sa second night ko and sa third night, may mga na-falling star. <laughs> Pagka nasa long term ka guys, yung mga matatanda kasi mga pasyente doon, di ba, madalas karamihan, sila talaga yung mga residente natin na tinatawag. So, ayun. Hello, Ace.
Hello guys.
Hello daw. Gwapo ah. Oh, tiga mo oh.
Yes, mababasa mo na.
<laughs> So, ayun nga guys. So, fall, second day and third day. Toxic na yun sa ano, sa long term kasi ano, daddy, no?
Hello.
Maraming mga paperwork, tas ini-informan pa. Pagka natapat.
Hindi naman ganun ka-busy pagka di natapat sa medpass. Pag natapat sa medpass yun, busy ka na nun.
Oo. Pero pag ano kasi, maano rin, pagka pauwi ka na, tapos biglang nakita mo <laughs> doon sa floor, toxic yun.
<laughs> Ayan, isa pa yan.
<laughs> Kasi magka, oo, yung ano ka na ba, kampante ka na, nauuwi ka na lang, tapos nakita mo pa dun sa floor, patay, tapos nagubuhat kayo ng CNA
Ganun naman lagi.
Oh my God.
mo, babalik nyo sa bed, inform.
Pero mas less toxic yung ano, pauwi. Pero pag nag-medpass, natapat talaga pag during rounds, ganun, ako.
Nagbibigay ka ng medications.
Oo, na-interrupt yung routine mo. Bad trip ka na na.
Totoo. Oo nga.
Pero ayun, so far natawid naman guys kasi ano, yung mga fall na nangyari sa akin, wala namang injuries. So, hindi naman kailangan i-send out sa hospital. Tapos, ayun, ang paperwork, tawag-tawag lang sa ano, sa relative, sa DON, their director of nursing, kung ano nangyari, and dun sa call center, sa nurse practitioner, inform mo lang sila kung anong status nung ano, nung resident. So far, ayun lang naman, 18 and fall lang yung highlight guys nung ano ko, nung duty ko. Ngayong, nung nakaraang ano ko, shift ko guys. So, ayun guys. Lambing na more. Ayan, ang perks ng walang gala, nakakatulog ako ng maayos. Tapos, exactly, tapos nakakatipid tayo guys.
Exactly.
<laughs> Syempre. So, ayan, magkakape na lang tayo for today. And mamaya lalabas para mag-walk ng dog, maglaro yung mga bata. Eh. Yan, gaya-gaya sa coffee.
Mushroom coffee ko yan.
Mushroom. Ano pinagkaiba niya sa regular coffee, sir?
Yung regular coffee galing sa coffee beans and this is from the mushroom.
Which is what? Healthy?
Which is, I don't know, maybe still coffee.
Healthier? Online yan? Online na bili?
Ah, online. Mura lang. Parang nung ano pa yun eh.
Taray.
Daddy's Day, Father's Day ma.
Magkano bili mo?
Parang naka ano siya eh, mura lang siya eh.
Hello guys, welcome to my channel, si Mami. Dito, nagko kami pizza.
Ito na. Look, Talia, oh. Ooh, wow. Favorite niya to, yung pepperoni. Look at that.
Yeah, favorite ko yan.
Look. Wow.
Oh, wow.
Let's cut na na. Cut na natin.
I'm a talent with this dente.
Oh, wow.
Oh, wow.
Halika na, Talia. Yan.
Oh my God. To me.
It's hot at Ace, hot ah. Anak ng kamay.
Hatya, huwag kang didikit, Ace.
Okay.
Yes.
Wait, Mommy's a professional.
Ah, galing ni Mami, oh.
Professional. <laughs> Nag-ano lang, professional na.
Mommy is a professional. His mom is sick.
Ah. Ano yun, nag-work sa Domino's yun eh.
Oh, <laughs> hindi.
And
Joke lang.
Baka sabihin nila totoo.
Hindi, joke lang, joke lang.
dun sa bahay.
Taga-cut to, taga-cut lang ng ano dito sa bahay.
Guess what, Mommy? Pag si Mommy yan, mas magaling pa siya.
Oh, tapos, nalaglag yung pepperoni. Natanggal.
Ah, gusto niya talaga yan.
Mom! Mom!
Pepperoni, kain guys!
Mommy.
Merienda!
Mom, you chicky chicky.
Ah, kaya na
Wait lang Chicken, chicken.
Sino yan? Si Elsa?
Enzo.
Dado!
Ay, mainit pa eh.
Oh, look, chicken. Oh, chicken.
Ah, talaga marami din tinira mo, mami.
Akin yung cheese eh.
Ay, kaya tayo yan.
I don't like masyado pepperoni. Ay, maalat. Ah, hindi na. Okay na sa cheese lang, boy.
Ang galing nga eh. Oh, galing ah.
Ayan guys, so habang kumakain, nagme-merienda tayo ngayon. Shout out, singit natin yung shout out time natin guys. Ayan, unahin ko na tong si Mr. or Miss Crazy Pipe. Ayan, sabi niya, Crazy Pipe, hello.
Ah, crazy pipe yan.
Oh, Crazy Pipe. <laughs> Sorry na! Ito!
<laughs> Hindi, joke.
<laughs> Okay lang. So, Crazy Pipe, sorry daddy ah.
<laughs> Malay mo din kung crazy pipe nga naman.
Ayun. Shout out po sa inyo. Sabi niya, hi po Ate Pen, pa-shout out po dahil first ever vlog niyo po ay napapanood ko na po, ano? Ay, napapanood na po ako sa inyo at di ko akalain na makakaabot ang vlog niyo dito. Anyo po sa America. Ayan. So, pa-shoutout po sana mapansin. Crazy Pipe. Ayan.
Hi, Crazy Pipe.
Hello.
Thank you for watching.
Thank you. Uy, simula daw sa Philippines. Actually, nagba-vlog kami. Nag-umpisa kami sa Philippines.
Yeah.
Ano nun eh, pandemic time yun, guys. Kung ano-ano lang.
Yeah, diba?
Ganun din. May mga grocery vlogs kami, guys, noon.
Grocery vlogs, reviews, ganun.
Family. Family, ano guys, family events din namin, mga ganun.
Tsaka yung house improvement.
Yes. Yun. So, thank you kung nasubaybayan nyo.
Tsaka ano, marami din tayong vlog tayo.
Oh, marami kami mga vlogs din sa Philippines before, guys. So, thank you sa'yo sa pagsubaybay sa family namin, guys. So, yan, napapanood daw niya tayo. Thank you, thank you, thank you. Ayan, mag-answer din tayo nung ano niya, guys, ng question and shout out natin si Sir Nurse JJ. Ayan. Sabi niya, hello po, hello Team Alaestante, waiting for PD here from KSA. Ayan, wow.
Ah, malapit na yan.
KSA, hi po.
PD.
Sabi niya, ask lang po sana if mahigpit po ba sa US immigration? And what are the common questions and things na chine-check po sa immigration upon arrival? Thanks po, more power and God bless. Ayan guys, ayan, answer natin.
Oo.
Pero ano na to guys, ha, based to sa experience namin, that was year 2023. Pagdating namin dito, June.
Yeah.
Ayan, June 5 o mga ganon.
Oo, June 5. Tapos ano lang, kinuha lang yung yellow envelope sa akin yung kasama nung visa. Ano ba yung packet ata yun eh, no? Packet.
Visa packet yung yellow, ano.
Visa packet. Oh, yung yellow, yung makapal. Nandun lahat ng records mo eh. Sinilip lang, tapos tinanong lang ako kung nurse ba ako. Sabi ko yes. Tapos yun, okay na ulit.
Yun, madali lang nung time.
Oh, nag-welcome to the USA na. <laughs>
Oo. So, ano nga pala guys, ang port of entry namin dito before is sa New York yung lapag namin noon.
Ah, New York. Yeah.
Oo, so, yung yellow packet lang.
Swabe lang.
Sila nagbukas, no?
Oh, sila nagbukas siyempre.
Oo, yun.
Bawal buksan natin yun guys ha.
Bawal buksan yun from the Philippines, ano, embassy, guys.
Bawal. Ingatan niyo yun.
So, ayun lang, super ano lang, smooth. Pero nung paglapag natin sa New York,
Bagahe natin nakatayo na eh. Parang pina-sniff lang sa dog. Siguro walang ano. Parang nakakumpul-kumpul siya.
yung time na yun, hindi talaga, oo.
Oo. Hindi, mahigpit, oo.
Ano lang, parang regular ano lang sa airport, no? Pag may x-ray lang, oo.
Parang regular lang, oo. Mm.
Ah, oo, naalala ko na, medyo na-clear na sa akin, guys, kasi binalikan lang namin yung <laughs> memories pala.
Oo. Mm.
Ah, oo. So, going to New York, ano kami, dumaan kami sa Turkey. So, dun sa Turkey yung parang masasabi kong ano, no, kasi papuntang New York yung flight eh.
Oo. Papuntang US kasi talagang ano, chinek yung mga ano namin.
Ang higpit dun.
Hindi naman ba, yung ano lang, yung mga hand carries namin.
Oo, yung hand carries lang.
Yun lang, pero mga bagahe, diretso na papuntang next airline, ano, next airplane.
Oo, yung hand carry, yung talaga binulatlat yung gamit namin, guys.
Mm.
Ayun, inisa-isa yung kahit yung mga makeup kit, lahat yun.
Lahat, oo. Tapos pinaghubad kami ng sapatos. Chinek talaga kami.
Yung sapatos, yes.
Talagang mahigpit sila.
And then pati yung belt, lahat belt.
Mm. Pero wala namang tanong. Ano lang talaga, routine check lang.
Routine check lang.
Grabing routine check lang.
Oo, kasi papasok ka sa ano eh, sa US eh. So, doon sila naigpit.
So baka ganun, kaya talagang check lahat.
And then paglapag, wala na guys, sobrang smooth na yun.
Mm.
Ano lang, parang talagang very welcoming nung ano, nung pag-welcome pa sa amin nung time na yun.
<chuckles>
Sobrang paglapag ng US eh, no? Oh, grabe.
Oo.
Sobrang dream come true guys. Sarap sa feeling.
Tapos andyan na yung ano, andyan na yung susundo sa akin.
Kahit, oo.
<laughs> Mas kinumagahan, pinakilala ako.
Sir,
Oh, English, ubos-ubos yung English ko, guys.
binalik-balikan niya yung memories niya guys.
<laughs> Ah, nakakatuwa lang.
Nakakatuwang balik-balikan din kung saan nag-start.
Naalala ko dati yung unang tanong sa akin, are you an Aryan?
Hindi niya naintindihan yung accent. Aryan, RN.
Anong Aryan?
Ayun, RN. Yun yung tanong sa kanya.
<laughs>
So, ayun guys, sobrang...
So, what's Aryan? <chuckles>
Oo. So, ayun guys, sa experience namin sa immigration nung time na yun, 2023. Hindi namin sure kung ganun pa rin ngayon. For sure, iba na kasi ilang 2 years ago na yung nakalipas.
Oo. Ah, ba't naghihigpit din sila, ganyan.
Oo, basta yun.
Dahil nga sa mga ano, illegal immigrants.
Baka ngayon medyo nagigpit. Yun. And, ayun guys, ayun, kahit anong puyat namin nung time na yun, grabe no dad? Kahit wala kaming tulog ng ilang oras kasi mga kids, ang liliit pa nito nung mga time na yun.
Mm. Lalo ka na kasi may sakit ka nun eh. May lagnat nun eh.
Oo, naalala ko, grabe, nabalikan pa tuloy yun.
Mm.
Sobrang saya guys, sa mga naghihintay ng PD dyan guys. Ah, nako, sana talaga sulit yung paghihintay nyo guys once na makapunta kayo dito.
Sulit yung pagod, guys, sulit. Mm.
So yun lang guys, hintay-hintay lang tayo and continue to watch our vlog guys. Salamat ulit sa inyo. Shout out sa inyong lahat guys.
Thank you for watching, guys.
Kain! Ayan guys, lumabas kami guys. Napakainit. Titreats namin si Arya. Ayan. Tapos guys, may house update kami pala. Nagpalagay kami ng gutter nung isang araw. Ayan. Ayan guys, nagpalagay kami nung ano, ng gutter nung isang araw. Ayan. Ayan siya guys. Hindi masyadong halata kasi yung color niya. Kapareho lang halos ng bahay. Nagpalagay kami niyan guys kasi pag umuulan, dire-diretso lang yung tubig sa ganito. Eh, yung itong ano na to, What do you call that? Wall.
Oh yeah, now
Yan parang hollow blocks na yan. Nababasa siya. Tapos sa loob niyan, parang nagkakaroon din ng ano, ng moisture. So, mas maganda na ano, na pag-decide namin ni Daddy magpalagay ng gutter.
Mommy, I get the tree Oliver. I get the
Ayun. Ano pala yan guys, sa gilid ng bahay. 1,600 yung nabayad namin dyan guys.
I sit.
So, yung dito, wala yan dyan.
I sit.
Yung dito lang sa gilid yung meron. Tsaka dun sa harap guys. So, ayan siya.
Oh, good girl.
Ayan. Ito guys, yung sa harap guys.
Tama.
So, ayan yung ano, yung gutter.
Babe, dude.
Ay, sit.
Oh, yeah.
Good girl. Mm.
Oh, yeah. Good girl. Nakas niya yun ah.
Nakas siya nga. Galing yan eh.
Yeah, good girl.
Grabe, ang init. 88. Lumabas kami guys. Pero ayos lang. Parang sa Pilipinas lang din naman yung temperature. Hi, Arya. Say hi!
Oh, bakit kay shake hand?
Good girl. Arya. Shake hands.
Yo,
Oop, good girl. Mm.
I sit.
Nice.
I sit.
Oh, nice catch.
Hi! Laki na niya. Sobrang laki.
Oh, nga. He looks like a god dog.
Parang hindi na baby. Up, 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 up. Arya, nope. Up.
God dog.
Behave, Arya. Shake hands. Shake hands. Good girl.
Oh my God.
Mm.
Hindi ka smell.
Sniff, sniff niya yung bago niyang car. Sniff, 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 sniff.
I don't bite that. I don't bite that.
Oh, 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 good girl.
Daddy.
Mm-mm.
Okay. Yeah.
<laughs>
Ah, sit ka, sit.
I sit. Girl. I sit.
Ano ba yun?
Oh, he's penguin again.
Oh, galing nga ah. Makita siya ng sit.
The play.
Arya, sniff, sniff. May hinahanap siya.
Oh my God.
Ano, oh my God.
Oh my God, I messed up again.
Aya. Hello, guys.
Dito, dito, dito na. Arya, sit.
Oh my God.
Arya, sit.
I smell me. I smell me.
Arya, Arya. Look, Arya.
And the tree is smelling.
Meron siyang hinahanap eh.
May hanap siya sa... Parang pupupo siya.
Hayaan natin.
Aya. Sniff, sniff siya, sniff, sniff. Hi, guys. Yan si Mami.
Ang cute niya, nag-ano siya sa'yo, nagsispray siya sa'yo.
Aya.
Ang alam mo, yung hair niya nag-wiggle.
<laughs> Yan si Mami. Walk the dog. Yan si Arya. Arya, Arya.
Sit, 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 sit. Good girl, good girl, good girl. Sit, sit. Good girl.
Sit na sit, sit.
Nalaglag. Ayan yung nag-iisa naming halamang successful. Ayan. Ang cute ng bulaklak, guys. Ayan siya. Ah, hinaano niya, hinahunting ni Arya yung ano eh, yung butterfly. Let's go, girl. Tawan-tawa si Ace. <laughs> Ba't tawan-tawa ka, Ace?